Hi guys, so for today's mini vlog, panibagong araw, panibagong ganap na naman ang nangyari sa buong maghapon. Keep on watching! So ayun nga guys, may nangyari nga sa atin ngayon, wala nga tayo sa bahay. <laughs> Ayun guys, medyo masakit yung tuhod natin. Ayun no, tignan nyo kasi guys yung nangyari. Damn. Ayan. Medyo dumudugo pa nga yun guys, ibe-blur na nga natin yun. So ayun guys, wala nga ako sa bahay namin. Nagasgasan ko yung motor ni kuya, ipapaayos natin yan. Tapos, ito nagasgas. Nagasgas din to. Ayan. Ayan. Saka ito papalitan tong buo. Siyempre, hiniram na nga natin kay kuya. Ayan. Tutulungan ako ni Kuya Otep. <laughs> Ayan. Ayan guys, yung sira. Papaayos natin yan mamaya. So, ayun nga guys. Nakakalungkot na pangyayari. Na ano tayo guys? Na aksidente o dumulas. Anong tawag dun guys? Pero masaya pa no? Di pa kasi napapagawa yung motor. Mamaya tayo magsasaya pag napagawa yung motor. Ayun guys, nag-U-turn ako tapos bigla ako nadulas sa maliliit na bato guys. Biglang dumaos-os yung motor. Ayun guys, pero mabagal lang ako mag-drive ba? Kaya ayan, mag-iingat tayo sa lahat ng mga pupuntahan natin at syempre di naman natin motor yung gamit natin kaya ipapaayos natin yon lahat. Yung mga inaantay nyo, pumunta na nga tayo sa pagawaan. Kaya ayun nga mga gar, dumating na nga din yung order ko dito after two weeks. In-order ko nga yung lahat mga gar kasi nga guys, syempre hindi naman natin sasakyan to kaya ipapagawa na nga natin yan. Ayan nga mga gar, yung A D B ni Sir Gavin. Syempre mga gar, nag-self-accident tayo, nasugatan tayo at syempre lalong-lalo na tong motor. Nung na-aksidente ako mga gar, yung motor talaga yung naalala ko dito dahil hindi naman sa akin tong mga gar, nakakahiya talaga. Alam ko nga mga gar, kakilala nyo na nga to, si Kuya Ivan nga pala, siya nga pala yung gumawa ng motor ni Sir Gavin. Inayos nga pala niyan mga gar at kinabit dito yung mga pyesa. Kasi nga mga gar, in-order nga namin sa kasa to, two weeks nga, inantay namin lahat ng mga parts. Eh pagkakahirap naman pala talaga at pagkakamahal talaga humanap na ito mga gar, ang mahal-mahal at laki na nga na nagastos ko. Pero ayos lang yun, ang mahalaga nga maayos at mapalitan to ng maganda mga gar. At story time nga pala mga gar, kasi nga guys, papunta nga ako sa amin, papauwi nga ako, bigla na lang talagang nanghina yung kamay ko at ayun, kumaldag, puro siya bato at dumalas nga din ako. Eh hindi ko na lang talaga namamalayan, may sugot na pala ako dun sa tuhod, nakakahiya na lang din talaga mga gar. At ayun nga, nasira din talaga yung plaster, yung gilid, puro gasgas mga gar. At after two weeks na pag-aantay, dumating na nga din to mga gar yung mga parts ng A D B. Papalitan nga natin itong bago. Yes po, opo, bagong-bago nga yung ipapalit natin dito, yung parang wala lang talagang nangyari. Salamat nga pala kay Kuya Ivan dito sa lagi pagtulong sa akin. Ayan nga mga gar, inaayos na nga niya, taalisin na nga niya tong gawin ng plaster dahil napiyot nga mga gar. Kung makikita nyo, ayan no, Napiyot siya at may gasgas na nga din yung pinakatapakan mga gar. Nung una nga talaga mga gar, nahirapan nga kami sa paghahanap ng parts ng A D B kasi nga guys, bihira na lang talaga yung merong ganito sa kasa. Pero ayun nga, dahil nga sa tulong ni Kuya Ivan dito, ayan, nagpatulong talaga ako sa kanya mga gar kasi nga guys, madami nga tong contact regarding nga sa mga motor. At syempre, madali nga ding lapitan at mabait nga yan mga gar, at ayun nga, alisin na nga niya. Kung makikita niyo yan mga gar sa gilid ng A D B na yan, meron din siyang gasgas at ayan, napakadami nga naming in-order, kinumplit na nga din talaga namin para mukhang bagong-bago talaga at hindi tayo maa-awardan. At syempre, nung pagkatapos ko nga maaksidente nga pala mga gar, chinat ko pala si Kuya Gavin. Sabi nga niya, wag ko na daw ipagawa mga gar. Ayos nga lang daw, yun ang mahalaga nga guys, okay daw ako. Pagkakabait talaga ni Sir Gavin naman talaga. Eh hindi talaga yung motor yung kinamusta niya, ako talaga yung kinamusta mga gar. Grabe naman talaga yung ganong bait. Ayan nga mga gar, yung tapakan nga din pala, ayusin nga din pala natin yan. At mabalik nga tayo sa kwento nga mga gar, sabi ko nga kay Kuya, hayaan nyo na nga po kuya, naka-order na po ako, <laughs> wala na po kayong magagawa. Eh syempre mga gar, nakakahiya. Pag hiniram nga natin to, kailangan babalik ng maayos. Kaya ayun nga, ipinaayos ko na nga din talaga mga gar. Ayan nga mga gar, kung makikita nyo nga, ayos na ayos na nga yan. Parang bagong-bago at walang nangyari at makinis na makinis nga din talaga. Eh, hindi ko nga pala alam mga gar kung saan nga in-order ni Kuya Ivan Re. Alam ko nga sa mga bilihan nga talaga ng mga motor. Kaya ayun nga, nakabit na nga din pala niya yung pinaka-plaster. Ayan no, naayos na nga din yung parts na yan. Oh, napakahusay talaga. Kinabit lang syempre. Ayan. Syempre nahassle nga si Kuya Ivan dito. Pumunta nga ng Cabanatuan, mainit at binitbit pa nga niya yung mga gamit. Kaya ayun nga, deserve nga niya yan ng malaking tip. Ay, grabe-ness naman din talaga sa tip. Kaya ayun nga, Sir Gavin, pasensya na nga po at nasira ko nga yung motor niyo. Pero ayun nga, papalitan nga natin yan ng bago. Kaya kayo guys, lesson learned din talaga tong nangyari sa akin kapag manghihiram nga kayo ng motor. Ano talaga mga gar, ingatan nyo nga kasi nga guys, syempre nakakahiya din naman sa may-ari. Kaya ayun nga, papalitan nga natin to talaga ng bago mga gar. Ayan o, pinalitan na nga din ni Kuya Ivan yung parts na yan. Hindi ko nga alam mga gar kung ano nga ang tawag sa mga parts na yan, basta pinagawa ko lang talaga sa kanya yan mga gar. At ayun nga mga gar, magiging okay na nga to, eighty percent na nga at makakabit na nga lahat dito. At ayan, susunod nga pag uwi nga natin, ipapa-car wash na nga din natin yan. At ayan, kinakabit na nga ni Kuya Ivan niya, malapit na nga daw matapos. Nung time nga pala na yung mga gar, buti nga guys, may contact nga ako kay Kuya Ivan kasi nga guys, hindi ko talaga alam gagawin dito kung saan nga kami pupunta. Kaya ayun nga, matatapos na nga siya mga gar at ayan, tapos na, done na, parang bago na lang siya ulit talaga mga gar. Sana nga nag-enjoy kayo. Yun lang guys, thank you for watching.